Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Gemini? So, thank you, thank you, thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Gemini. At hingi tayo ng mga update sa inyo mga Gemini. At ano ba ang self-care ninyo? Ano ba ang kailangan nyong i- pag-aalaga ninyo sa sarili ninyo? No? So, general reading ito at kung ano pa ang pwedeng idagdag na mensahe para sa inyo, no? Mga Gemini. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kung lamang kung ano para sa inyo at ang ibang hindi ay bigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Gemini. Hingi tayo, kamusta na kayo mga Gemini? Hingi tayo ng ano dito, tungkol sa self-care ninyo. Ano ang mensahe na nais ipatid sa inyo tungkol sa inyong pag-aalaga sa sarili. Okay, Gemini. So, ang ilan sa inyo, no? Kayo mga Gemini, ito rin yung pag-aalaga ninyo sa sarili ninyo na siguro ang ilan sa inyo is kumakanta. Kumakanta kayo, mahilig kayo sa music, mahilig kayo sa kantahan, mahilig kayo magpatugtog, mahilig kayo mag, mahilig kayong mag, magpakinggan, no? Yung pinakikinggan nyo yung mga kanta, no? Kayo mga Gemini. Or, uh, or ang ilan naman sa inyo ay kumakanta kayo, no? Kumakanta kayo. Yan ang hobby ninyo, no? Yan yung pag, yan, yan din yung siguro yung pag-aalaga ninyo sa sarili ninyo, no? Minsan, minsan parang Nagkakaroon ka dito ng parang hindi ka gumagalaw, no? Andyan, andyan ka lang. <clears throat> Parang andyan ka lang sa sitwasyon na ayaw mong kumilos. So, ang ilan din naman sa inyo ay um, hindi ko na ito pabanggitin, no? Kasi ano to, um, yung mahilig sa mga, yung tatlong letra po, no? Um, alam niyo na po yun, siguro, ayan po, no? Siguro ang ilan sa inyo is, ito rin yung ano ninyo, parang isang way din to para siguro sa, parang dito rin kayo kumukuha ng lakas, no, mga Gemini. Parang di, ito rin yung parang vitamins. <laughs> Parang siguro ito rin yung vitamins ninyo, no, para gumalaw lahat ng mga um, nandyan, no, yung mga sa, sa loob ng katawan ninyo. Parang dito rin kayo kumukuha ng lakas, no, mga Gemini. Siguro mahilig din kayo sa mga ganito, no? Or ito rin, ito rin siguro yung kailangan eh. Parang hindi naman sa mahilig, no? Parang andun na yung kailangan, kailangan ko rin tong ganito. So, alam niyo na po to, mga Gemini. Hindi, bawal kasi sabihin, no? So, yan po, yan po. Siguro, isa rin yan ang, isa rin yan, isa rin din po yan para sa pag-aalaga ninyo sa sarili ninyo. Sana pa message sa inyo mga Gemini. Okay, Gemini. So, dito, Oo, ito talaga yung hilig mo, no, Gemini. Lalo na kapag merong mga celebration, no? Meron kayong mga celebration na pinupuntahan. No? Andun yung, ang saya mo, no? Ang saya ng aura mo, kumakanta-kanta ka, no? Or mahilig kang mag, mahilig kang jumoin sa mga selebrasyon na halimbawa pakakantahin ka, no? Parang ganyan, no? At na-enjoy mo, no? Na-enjoy mo tong gantong pag-aalaga mo sa sarili mo na lagi kang masaya, no? Lalo na kapag nayayaya ka ng mga barkada mo, ng mga friends mo, na kung saan kayo pupunta para maging masaya kayo, no? No? Siguro mahilig kayo, mahilig din kayong sumayaw, no? Mahilig din kayo sa party-party, mga Gemini. At ang ilan din sa inyo is um, nandun yung talagang, andun na yung pagka-content, no? Pagka-contentment ninyo sa isang pamilya, no? Ayaw, ayaw nyo nang, parang ayaw nyo nang maghiwalay. Gusto nyo lagi na lang kayo magkasama. Kasi full of love na kayo dito eh. Um, nag-o-over, no? Masyado na sobra yung umaapaw yung pagmamahal ninyo ng person mo. Ang ilan sa inyo mga Gemini, no? Masaya kayo dito. Siguro ang ilan din sa inyo is marami na, no? Marami na rin kayong na-achieve, no? Sa pamilya ninyo. Nagkaroon na kayo ng nagkaroon na kayo dito ng lagi kayong nagbabanding, naglagi kayo nagbabanding ng mga anak mo. Or siguro, nabili nyo na yung mga pinapangarap ninyo, pinapangarap ninyong bahay, nabili nyo na, or nakakuha na, na kayo ng mga achievement sa buhay ninyo. Kaya patuloy kayo dito, patuloy kayong nagtatrabaho, no? Patuloy nyo kayong, patuloy nyo pinagsusumikapan yung mga pangarap ninyo. No? Tuloy-tuloy kayo dito. Lalong-lalo na sa mga goals ninyo. Ang ilan din naman siguro sa inyo dito, mga Gemini, siguro ang ilan din ay nag-aaral pa, nag-aaral pa kayo. Para mas lalo mo pa tong magkaroon ka pa ng maraming idea, no? Magkaroon ka pa ng maraming idea sa mga pangarap mo. At patuloy ka nagsusumikap para dyan. Kasi may mga ano dito, May mga libro, no? May mga pinag-aaralan ka, no? Or mahilig ka rin mag, mahilig ka rin magsindi ng kandila, parang nagwi-wish ka rin dito. Humihiling ka, no? May mga ginagawa ka rin mga mga ritual, no? Mga Gemini. Kaya ang um, andun talaga yung pagsusumikap mo, no? Andun yung pagsusumikap mo, pagtatrabaho mo, no? Para sa pangarap mo. Dahil gusto mo siyang makuha eh. Gusto, gusto mo talagang makuha. Lalo at lalo mong hinahasa yung sarili mo dito sa pangarap mo, no? Napakaganda, no? Napakaganda ng energy niyo, mga Gemini. Masaya yung pamilya ninyo, contentment ka na kung anong meron ka, at patuloy kang nagsusumikap para sa kanila, para sa pamilya mo. Kaya minsan para, pag meron kay, pag meron kayong mga celebration na pinupuntahan or magaganap sa bahay ninyo, nandun talaga yung bonding, no? Nandun yung kasiyahan, no? Or ang ilan din naman sa inyo ay ikakasal na kayo, no? Siguro bumuo na kayo ng pamilya dito at magkakaroon na kayo ng kasalan, no? May mga kasalan na na mangyayari. So, yun po yung po message sa inyo, mga Gemini. Napakaganda ng mensahe sa inyo. Um, tuloy lang, tuloy lang itong pagsusumikap ninyo. Ituloy nyo lang yung pagtatrabaho ninyo, yung pag-aalaga ninyo sa pamilya ninyo. Ituloy nyo yung laging, lagi kayong masaya, lagi kayong nagbabanding ng pamilya mo, ng mga kaibigan mo. So, tuloy mo lang yan, no? Parang napaka-positive ng energy ng dating na to, ng mga cards ninyo, mga Gemini. So, yun po, yun po message sa inyo, mga Gemini. Mm. So, yun po. Thank you. Thank you po and God bless po. Thank you so much po.